Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kang updated sa lahat ng mga inepalan, sinasawsawan at in-upload namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, siyempre, eepal tayo, di ba Videographer?
Siyempre.
Pero itong eepalan natin mga kabatang helmet, malalim siya talaga. Malalim yung topic, no, Videographer? Pero pwede pa rin natin siyang i-relate sa buhay-buhay natin.
Mm.
Lalo na yung mga OFW or yung mga nagpapadala ng pera sa ibang bansa, no, Videographer? O kahit yung simpleng dito, nandito na tayo sa Pilipinas, pwedeng-pwede tayo makarelate dito.
Oo. Mm.
So ito muna yung pangmalakasan na TikTok vlog po ni Prof. Doc Cielo Magno. Panoorin natin dahil nga nabalita na hindi pa rin pala tayo nawala sa gray list, no, Videographer? So explain yan ni Prof.
Mm.
Doc Cielo Magno kung bakit tayo nasa gray list pa rin, kung kailan tayo naalis sa gray list, kung kailan tayo napunta sa blacklist, at kung bakit hindi pa rin tayo naalis sa gray list. Di ba, Videographer?
Oo nga eh.
Pero grabe, no? Na-blacklist din pala tayo, no?
Mm.
Nasa news po ng isang araw, no, na nasa gray list ang Pilipinas ng Financial Action Task Force. Ano po yung Financial Action Task Force? Ito ay isang intergovernmental body na nagre-rekomenda. Meron po silang 40 recommendations kung paano mapapalakas ng isang bansa ang kanilang mga rules and regulation para maiwasan at ma-address ang money laundering and financing of terrorism. 170, mahigit 170 countries po ang sumusuporta at nag-i-endorso ng recommendations ng FATF. Ngayon, pag sinabing nasa gray list ka, ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, may mga rekomendasyon ang FATF na hindi nagagawa ng isang bansa. Is this the first time na nasa gray list ang Pilipinas? Hindi po. Noong 2000, ang Pilipinas ay actually nasa blacklist ng FATF. Pero nagkaroon tayo ng anti-money laundering law, kaya noong 2005, natanggal tayo sa blacklist. Noong 2012, nalagay na naman tayo sa gray list, pero noong 2013, na-address uli ito. At ngayong 2021, ay nasa gray list na naman tayo. Nagkaroon ng evaluation noong 2022 dahil may deadline tayo na kailangan ma-address ang mga issues na to at hindi tayo pumasa, kaya nasa gray list pa rin tayo. Ang sumunod na deadline ay January 2023 at hindi pa rin tayo pumasa, kaya nasa gray list pa rin tayo. Ano po ang implikasyon sa atin bilang mga Pilipino kung ang Pilipinas ay nasa gray list ng FATF? Ang ibig sabihin po nito, kinukonsidera na ang Pilipinas at ang mga Pilipino ay threat sa global financial system. Kung tayo po ay threat sa global financial system, ibig sabihin ang mga transaksyon natin, lalo na with foreign banks and financial institutions, ay nagre-require ng greater scrutiny or pag-iimbestiga at paghimay-himay. Nagta-translate po to sa mas mataas na cost of doing business sa Pilipinas Nangangahulugan ng delay sa transaction processing at hindi po tayo masyadong magiging attractive to foreign investors. Ganon din po, mahihirapan tayong itaas ang ating credit rating. Pangalawang implikasyon, may reputational consequences po ito sa ating bansa. Ibig sabihin, yung gobyerno natin, mahina ang kakayahan i-address ang issue ng corruption, money laundering, at terrorist financing. Pangatlo, ibig sabihin din po kung tayo ay nasa gray list, ay matinding monitoring ang mangyayari mula sa Financial Action Task Force upang masiguro nga na ginagawa natin yung kailangan natin gawin para mawala tayo sa gray list. Sino-sino ba ang kasama natin ngayon sa gray list? Kasama sa gray list ang bansang Malta, Pakistan, Haiti at South Sudan. Paano tayong mawawala sa gray list? Noong 2021, merong 5 points na ni-raise ang Financial Action Task Force na kailangan nating gawin. Yung apat dito ay related sa money laundering at yung isa ay related sa beneficial ownership. Anong ibig sabihin ng beneficial ownership? Beneficial ownership po ay kung sino talaga ang nagmamay-ari ng mga businesses. Hindi po ito yung basta-basta lang na nakalista ng mga direktor or shareholders ng isang kumpanya. Isang halimbawa, Marc Ventures Mining Corporation. Nakalista po dyan na direktor ang anak ni Speaker Martin Romualdez, si Andrew Julian K. Romualdez. Pero kung siya ay nakalistang direktor, siya nga ba ang talagang may-ari or isa sa may-ari ng Marc Ventures Corporation? So pag sinabi nating beneficial ownership, hindi dahil nakalista kang direktor ay ikaw ang beneficial owner. Ang ibig sabihin po ng beneficial ownership ay sino ang talagang nakikinabang mula sa operasyon na to. So, to be able to address yung kailangan ng FATF, kailangan po ay magkaroon tayo ng registry kung sino ba ang beneficial owners ng mga kumpanya sa Pilipinas. Kasalukuyan po, nire-require pa lang yan ng SEC na isama dun sa ating General Information Sheet na sinasabit ng mga kumpanya, pero wala pa po tayong batas tungkol dito. Sa ibang bansa po, meron na silang beneficial ownership law na kung saan nire-require talaga ang mga kumpanya na i-disclose kung sino ang beneficial owner ng kanilang mga kumpanya. Ang tanong lang, magagawa kaya natin to? Gagawa kaya ng batas ang Kongreso na kung saan ay magre-require na i-disclose ang tunay na may-ari ng mga kumpanya sa Pilipinas? Yung mga ibang requirements po ay related sa stronger regulation, halimbawa ng mga abogado, accountants, real estate brokers, para i-check kung meron ba silang criminal history dahil sa kasalukuyan, chinecheck lamang ito kapag may nagreklamo. Sinasabi din na kailangan natin ng mas matatag or mas matibay na framework kung paano maging involved sa sektor ng pagbebenta ng alahas, produksyon ng precious stone, metals, dahil kasalukuyan wala tayong malinaw na framework kung paano maging bahagi ng sektor na to. Sinasabi rin ng FATF na kung meron man tayong administrative sanctions or parusa sa mga hindi sumusunod sa mga polisiya natin, ay hindi to sapat para i-discourage ang mga activities related to money laundering and the terrorist financing. So kung maa-address po yan ng gobyerno natin, ay mawawala naman po tayo sa gray list. So halimbawa, si Pangulong Marcos, nag-issue na siya ng executive order requiring government agencies to make sure that we address the gaps identified by the AFTF. So kailangan po nating abangan kung magagawa nga ba. Lalong-lalo na yung beneficial ownership dahil yan po medyo matagal ko na rin minomonitor. Mapupunta po ba tayo sa blacklist? Kapag po nalagay ka sa blacklist, ibig sabihin meron ka talagang significant non-compliance. Hindi ka talaga sumusunod or maraming bahagi ng rekomendasyon ng AFTF ay hindi mo nagagawa. Ngayon, malalagay ba ang Pilipinas ulit sa blacklist? Feeling ko naman po ay hindi naman tayo malalagay sa blacklist. Pero bantayan natin, i-monitor natin kung ano nga ba ang gagawin ng gobyerno upang mawala tayo sa gray list ng AFTF.
So, ayun nga mga kabatang helmet. Ngayon, hihimay-himayin natin itong TikTok vlog po ni Prof. Doc Cielo Magno. Una, sabi nga sa balita, ang Pilipinas nga daw ay kasama sa gray list, no, videographer, ng FATF or yung Financial Action Task Force.
Mm.
May ganun pala, no, videographer?
Oo, sila yung watchdog kumbaga, international watchdog.
Ayun. Paano watchdog, videographer?
Oo, sila tagatingin kung saan nanggagaling yung mga pera, o yung andar ng pera kung ito'y papunta ba sa terorista or merong money laundering.
Oh. FATF or yung Financial Action Task Force, isa nga siyang intergovernmental body which sets standards to address money laundering and terrorist financing.
Mm.
So parang meron siyang 40 recommendations, videographer, para dun sa isang bansa para maiwasan ang money laundering or yung ang terrorist financing.
Mm. So may listahan pala na, "Ops, teka lang.
Diba? Yes!
Oh, nagmo-money laundering kayo.
Oo.
Ops, mente ano,
Ah, meron kayong terrorist financing, kayo pala ang...
saan napupunta yung mga pera niyo?"
Oo. 170 countries yung sumusuporta sa rekomendasyon ng FATF.
Oh, kaya huwag kayong maniwala sa mga troll na, "Oh, eh, bakit ano, kailangan pang ano, suportahan 'yan, eh, sarili naman nating bansa ito."
Oo.
Sabihin naman nila, bakit merong nakikialam, parang ICC.
Oo. Kasi nga itong FATF, may mga recommendation din siya, no? Para sa isang bansa, para nga mapalakas yung standard in terms sa para maiwasan yung money laundering and yung mga terrorist financing.
Oo. Oo. Sa kaperahan.
Oo. Sabi nga, ang Pilipinas daw kasama tayo sa gray list.
Hmm.
Ayon sa FATF o Financial Action Task Force.
Mm.
Ibig sabihin, meron tayong mga aspeto na hindi na-comply o hindi natin nagawa. Kaya nasa gray list tayo.
Oo.
Yung pala yun.
Hmm.
Noong 2000 pala, videographer, blacklist tayo, no?
Sino presidente nun?
Noong 2000?
Mm.
Hindi ba si Erap?
<gasps> Oh my God.
2000? Pero na-lift yan nung around 2005.
So, magmula 2000 hanggang 2005 nasa blacklist.
Oo. Pero 2005, na-lift. Kaya nga daw na-lift dahil nagkaroon daw tayo ng anti-money laundering law.
Oo, napilitan na siguro.
Yun. Pero noong 2012, napasok na naman tayo sa gray list. Pero na-lift na naman noong 2013. Videographer.
1 year lang, 'di ba?
Yes, kinaya.
Tinrabaho.
Kasi from 2000, di ba, Erap eh.
Oo.
1998 to 2001, si Erap.
Mm. Hmm.
Tapos pagdating ng 2001 hanggang 2010, Gloria Macapagal.
Oo.
So 2010 to 2016, si PNoy naman.
Hmm.
Pero, videographer, from 2012 to 2013, na-lift kagad.
Hmm. Oo.
Nabangon, videographer, no?
Nagawa siya ano, for 1 year.
Nagawa. Oo, na matanggal tayo sa listahan.
Oo.
Pero noong 2021, bumalik na naman tayo sa gray list, videographer.
At sinong presidente nun?
Tatay Diggs.
Hmm.
At 2022, karoon ng evaluation, hindi pa rin tayo nakapasa. Bakit? Meron tayong hindi na naman na na-comply na naman doon sa
Yung administrasyon nung time na yon hindi naka-comply.
hinihingi. Oo, yung administration.
Kaya nga sabi 'pag 'di naka-comply, 'wag lalabas.
Iba yon.
Ah, iba ba yun?
Sa COVID yun, ano ka ba? Pero ayun nga, at pagdating ng 2022, ang evaluation nga niyan is 2023, nasa gray list pa rin tayo kasi nga, hindi pa rin natin mabigay yung hinihingi ng FATF. Hindi pa natin maabot yung mga,
Hindi pa rin nabigay ng gobyerno.
ha, nakakaloka, kaya hindi tayo makapasa.
Hindi natin, ng gobyerno yun.
Oo, sila. Sabi nga ni Prof. Doc Cielo Magno, ano ba yung implikasyon nito pag tayo nasa gray list ang Pilipinas?
Anong effect?
Ito yung epekto, mga kabata helmet. Una, nga threat tayo sa global financing. Di ba, Videographer?
Bakit naging threat?
Eh kasi nga, di ba, sa gray list nga tayo.
Eh, bakit nga?
Eh, hindi natin alam sa administrasyon, sa gobyerno ngayon, eh, ba't hindi pa rin tayo natatanggal dyan? So, eto naman, yung epekto nito sa atin, mga kabata helmet. Naku, ang laki ng epekto nito, lalo na sa mga may mga kamag-anak yan sa ibang bansa. May mga OFW, or kung gusto mong mag-invest, isa kang investor. Kasi ganito yan, Videographer.
Hmm.
Una, syempre, dahil nga threat tayo sa global financing, ang daming hinihinging mga requirements, ang daming hinihingi sa ating mga dokumento, especially yung mga bangko, if makaka-receive or magpapadala tayo ng pera. Kunwari, ikaw, Videographer, yung kamag-anak mo sa Uncle Sam, magpapadala ng pera dito.
Mm. Hmm. Hmm.
Oh, ang dami pang hinihinging dokumento, ang dami pang hinihinging mga requirements.
Para mapadala yung pera at ikaw rin natatanggap, ang dami pa rin hinihingi.
Ang daming parang pera mo na, hindi mo pa makuha kasi nga nasa gray list tayo.
Kasi nasa gray list tayo. Hindi mo pa makuha. O, diba? Ang laking epekto niya, lalo na sa mga OFW na inaasahan mo na yung tuition fee mo, mababayaran mo, pero hindi makapagpadala pa yung nanay mo kasi nga, ang tagal ng proseso ng transaction dahil ang daming ang hinihingi mga requirements, ang daming hinihingi mga documents.
Daming tanong.
Diba?
Kasi parang halimbawa, oh, may pera ka, 1,000,000, 1,000,000 na lang, 1,000,000.
Oo. Mm. Oh. Oh. Mm. Eh, naku, videographer, kahit nga hindi nga milyon eh.
Daming tanong sa bangko.
Kahit siguro mga 300,000, ang dami pa rin tanong na, oo, questionable.
Questionable siya.
Alam mo, videographer, totoo yan. Kasi mag-o-open ka nga lang ng account, tatanungin pa, saan po ba manggagaling yung pera na ipangpapasok niyo po rito?
'Di ba nga Oo. Tapos 'di ba anong bangko ba yun yung gusto pa ng police clearance, may mahigpit.
Diba? May mahigpit! May mahigpit talaga mag-open ka lang ng account. And kung galing man yan sa foreign or international, manggagaling kaperahan mo, ang dami rin tanong, ang daming hinihingi ng mga dokumento na bakit ka papadala nito sa ang bansa.
Mm. Mm. Oo.
Naku, nakakaloka talaga.
Mm. 'Di ba yung sa mga pera padala, sino nakalagay dun sa form, sino yung ano, sino magpapadala, anong anong koneksyon mo dun sa nagpadala, para saan.
Mm. Yes. Mm. At ito pa epekto nito, videographer, dahil nga nasa gray list tayo, yung mga gustong mag-invest at magpalaki ng kayamanan nila, hindi makapag-invest-invest dahil nga ang dami ring mga katanungan and yung mga foreign investors, mag-iisip sila na, mag-invest ba ako rito sa Pilipinas? Eh, nasa gray list nga.
Ibig sabihin, wala silang tiwala.
Diba? Yes. Bawas na naman yon imbis na umangat ang ekonomiya natin.
Mm.
Wala eh.
Yung tiwala kasi.
Diba? Oo. Eh kasi bakit nandun kayo sa listahan?
Oo.
Mag-out ako ng pera. Eh, nasa gray list nga kayo.
Oo. O
Ito pa yung pangalawang puntos na binigyang diin ni Prof. Doc Cielo Magno, videographer.
Mm.
Siyempre, meron tayong reputational risk. Yung Pilipinas, dahil nasa gray list tayo, siyempre, ang implikasyon nun, aba, yung bansang Pilipinas hindi pala kayang puksain ng corruption.
Oo.
Ang money laundering.
Oo, yung gobyerno.
Oo.
Gobyerno mismo.
Yung terrorist financing, hindi kayang puksain ng gobyerno, ng government.
Hmm. Ng korapsyon.
Yung corruption.
So corrupt ang government, ganun ba yun?
Diba? Kasi nga, merong ngang reputation risk. Dahil sa gray list nga tayo eh. Ano ginagawa ng gobyerno?
Mm. Wala.
Diba? Andun tayo sa listahan eh.
So, gobyerno ba mismong corrupt?
Diba?
Bakit hindi na magawang tama?
Pangatlong puntos ni Prof. Doc Cielo Magno, dahil nga nasa gray list tayo, eh talaga minomonitor tayo ng FATF or ng Financial Action Task Force.
Hmm.
Para nga tayong ano, minomonitor, di ba?
May bantay.
Kasi nandun kayo sa listahan eh.
<chuckles> Anong ginagawa niyo?
At ito pa, videographer, yung mga kasama nating bansa, parang ano naman, kasama ang Pilipinas dun.
Mm.
Nakita nyo at napanood nyo naman yung mga bansang binanggit ni Prof. Doc Cielo Magno, mga kabatang helmet. Gustuhin nyo ba na Mapabilang pa rin tayo sa gray list, no? Pichugapur, parang ang hirap naman talaga ng bansang Pilipinas.
Mm, parang ka-level na natin yung pinakamahirap na bansa.
Oo. Talaga hindi pa tayo Singapore. Di ba?
Mm, kahit sabihin ng troll.
Marami nagsasabi na para na daw tayong Singapore ang Pilipinas. Diyos mio. Ayan, no? Ayan ang pruweba.
Oh, 'yan ang tingin ng troll sa sarili niya. Pero ang assessment ng international community, kasali tayo dun sa mga mabababang ano.
Eh, yan ang script nila. Oo. Iba nga, si VP Leni Robredo, ang sinusulong niya talaga dati, yung transparency.
Oo, na hindi pinansin ng ano, Congress.
Yes! Kung napanood nyo yan sa mga previous vlogs natin, mga Batang Helmet, nilabas ko na yan. Hindi talaga binigyang pansin.
Ayaw nila.
Diba? Ayaw nila. At ayan nga, yung dapat meron tayo sanang batas. Yung sinabi nga ni Prof. Doc Cielo Magno, mga Batang Helmet, yung ibang bansa, may ganyan na silang batas na may transparency na for example, itong kumpanya na to, pinapakita talaga kung sino yung may-ari ng kumpanya.
Hmm.
Hindi yung nakasulat lang dyan na o general manager o supervisor, director.
Mm.
Hindi naman ibig sabihin nun na siya yung director, siya rin yung may-ari eh.
Sino talaga yung may-ari, sino talaga yung kumikita dun sa business na yun, yun yung tanong.
Sino? Yes! At yan din, yes. At yan din yung isa sa mga hinahanap ng FATF, no, Videographer? Yung listahan ng mga kumpanya at sino talaga yung may-ari ng kumpanya.
At asan na yung 125M?
Ayun lang.
<laughs> Listahan, baka magkalimutan.
<laughs> 11 days nga daw. 11 days nga lang daw.
<chuckles>
Oh. Aba, painom na lang ako, videographer. Pero talagang ang dami nating natututunan, no, sa mga vlogs ni Prof.
Mm.
Doc Cielo Magno.
Oo.
Talaga nabibigyan ng linaw lahat mga batang helmet.
Alam mo yung ano 'no, ang solusyon diyan yung full disclosure bill ni ano, Attorney Leni.
Yun lang talaga, videographer.
Siya pala yung sagot sa lahat ano?
Oo. Eh, kaya lang nagpabudol sila eh.
Eh, kaya lang kasi hindi talaga siya pwedeng ipasa.
<laughs> Eh, kasi nga, maraming nga hahadlang dahil ang daming tinatago ng iba dyan. Diba?
Mm.
Kung wala naman kayong tinatago, eh di ilabas nyo.
Madali namang sagutin.
Kaya nga, dapat pinasa nyo yan. Yung full disclosure bill na yan.
Dali-dali ng tanong. 1 plus 1 equals ay.
Equals 11. Yun yung tingin nila. O, diba, videographer?
Hmm, eh.
Ay, naku, mga bata helmet. Ayan na, comment down below nyo po dyan kung ano naman masasabi nyo about dyan sa pagiging gray list natin ng Pilipinas.
At least hindi blacklist.
Kahit na videographer, hindi pa rin natin mabigay yung hinihingi ng FATF.
<laughs>
Kayo ba, mga bata helmet, especially mga OFW, yung mga nasa ibang bansa, papayag ba kayo na nasa gray list pa rin tayo? Diyos ko, 2024 na.
Ikaw, eh, parang ikaw na OFW, okey lang sa'yo na ginagamit sa mali ang pera mo?
Diyos me. Oo.
And ikaw mismo na nagpapadala ng pera, hirap na hirap magpadala ng pera dahil sa kagagawan ng gobyerno dahil nga hindi binibigay yung hinihingi ng FATF para lang matanggal tayo sa gray list.
Eh, yung OFW nga padala ng padala ng pera kapag winaldas ng asawa, galit na galit ka, eh.
O, diba?
Akala ng OFW nakabuo na ng bahay.
Yes.
Wala palang bahay pag-uwi niya.
Wala pala. Ibang bahay yung binuo, videographer.
Napunta sa ibang bahay.
So, ayan mga batang helmet ha. Kita-kits tayo this coming January 14, videographer ha.
Yes.
Malapit na. This Sunday na po yan. So, ayan mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi ko nga sa buhay niyo, nag-helmet ng book yun. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!